Ang alamat ng B R P Sierra Madre. Ang B R P Sierra Madre ay ang simbolo ng soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ngunit bago ito, ano nga ba ang kwento ng maalamat na barkong ito? U S S L S T eight two one, ito ang orihinal na pangalan ng B R P Sierra Madre. Sa panahon ng World War Two, ang U S S L S T eight two one o ang B R P Sierra Madre ay naglayag sa karagatan ng Asia Pacific upang maghatid ng mga supplies para sa mga sundalong Amerikano na lumalaban sa pwersa ng bansang Japan. nineteen fifty-five ay napalitan ang pangalan ng U S S L S T eight two one sa U S S Harnett County. August twenty, nineteen sixty-six ay muling sumabak sa laban ang B R P Sierra Madre. Sa pagkakataong ito ay laban naman kontra sa North Vietnam na kontrolado ng mga komunista. At para makasabay sa digmaan ay nag-upgrade ang B R P Sierra Madre. Nagkaroon ito ng maintenance at landing area para sa helicopter gunships. May kakayanan din itong magdala ng mga patrol boats. Nagkaroon din ito ng mga modernong communication equipments. At pagdating naman sa depensa ay mayroon itong three by fifty, eight by forty millimeter at twelve by twenty millimeter na kalibre ng mga baril. Sa tatlong taon nitong serbisyo sa Vietnam ay nakatanggap ang B R P Sierra Madre ng siyam na Battle Stars at tatlong Unit Navy Commendations. Isang patunay sa pagiging alamat ng B R P Sierra Madre. Taong nineteen seventy ay nagpahinga ng panandalian ang B R P Sierra Madre. Oktubre ng taong nineteen seventy ay ibinigay ng Amerika ang B R P Sierra Madre sa Republika ng Vietnam at pinangalan ng My Tho. Nang bumagsak ang Saigon sa kamay ng mga komunista, mahigit tatlong libong refugees ang kinarga ng B R P Sierra Madre papuntang Subic Port sa Pilipinas. At bilang pasasalamat ng Amerika ay ibinigay nito ang B R P Sierra Madre sa Pilipinas taong nineteen seventy-six at binigyan ito ng pangalang B R P na Dumagat. Kinalaunan ay pinalitan ang pangalan nito sa B R P Sierra Madre. Ang B R P Sierra Madre ay nagsilbing amphibious transport ng Pilipinas hanggang dekada nobenta. Taong nineteen ninety-nine ay sinadyang ipinasadsad ng Philippine Navy ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa utos ng nooy presidente na si Erap Ejercito Estrada upang magsilbing outpost nito laban sa presensya ng China.
Di na muli pang makapaglalayag ang B R P Sierra Madre. Wala na rin ang dating ganda at kisig nito. Ngunit mananatili ang tapang at paninindigan ng B R P Sierra Madre laban sa pang-aapi at pananakop ng mga dayuhan.